Galit ka pa, ma? Galit ka pa o hindi na?
<laughs>
Ha? Galit pa? Ha? Bakit? Ang saya-saya.
Tsura.
Ang saya-saya. Ang saya-saya.
Napanood mo yung kay ano?
Kanino na naman?
Yung kay Francis M?
Ano yon?
May umano, may lumutang na ano, yung anak daw niya. fifteen years old.
Anak sa?
Anak niya sa iba.
Oh. Ay, ano ngayon kung may lumutang?
Wala lang.
Eh, ibig sabihin,
Baka ikaw ay meron din.
Oh ay, ibig sabihin, igagaya mo ko kay, kay Frances? Tulad mo ako doon, wala naman akong kaalam-alam sa mga ganyan.
Anong ginahintulad? Hindi naman. Ginatanong ka lang kung baka ikaw ay meron ding, baka after fifteen years ay,
At hindi naman ako, ay, yan ang sinasabi ko sa iyo.
baka after fifteen years may lumabas din, ay lumamin ka na ngayon pa lang.
Ay, bakit, bakit ako aamin ay, ay wala naman?
Ay, yung kay Francis M ba may na, nakaalam?
Ay, sus ko po.
Ay, wala.
Ay, huwag mo akong igaya doon.
Mhm.
At ako hindi ko gawain yan, yung mga ganyang bagay.
Naku, naku, yan ang mga, ano, mga rason niya ng mga lalaking. Ay sabihin mo na habang maaga pa kung mayroon o wala para hindi na magulat. Baka mamaya ay gugulatin na lang lahat, bigla na lang mag pakita at sasabihin ay, ay, exist.
Ay, ay wala nga, ay ano nga ang gagawin?
Ay, ay, ano, ay. Ganyan ikaw ay laging layas, lakad.
<laughs> Ay, kainaman ka naman, ah.
Naku. Uh, thirteen years ba, mga, mga two years pa ay baka may bigla na lang dyan
Ay, nung ako'y,
kumatok at mm, sabihin ay anak mo.
ay, naku naman. Malabong mangyari yan.
Umamin ka na, magsabi ka na para wala nang gugulatan, wala nang gulatan pag nag ano sila.
Ay, wala nga eh. Bago pipilitin mong aaminin ko. Ay, yan ang hirap sa inyong, yan ang mahirap sa inyong mga babae.
Baka tinatago mo lang baga. Tingnan mo yung kay Francis M O. Wala, namatay na lang, hindi alam. O tingnan mo ngayon, fifteen years bago nag ano, lumabas yung ano.
Oh. Kung sakali mang ako ay mayroon, noon pa sinabi ko na sa iyo. Dahil ikaw eh, alam ko namang sa hilig mo rin gumaya-gaya eh.
Naku po.
Makita ka lang ng kwan, gagayahin mo na.
Wala, inatanong ko lang, eh kung malay mo, meron ka, ay ka, tingnan mo. Tulad nga niyan, o.
Oh.
Bigla-bigla na lang ano.
Ay, sus ko po naman, problemahin mo yung mga ganyang bagay. Ay, makapanood ka ng kwan, eh, ginagaya mo na eh.
Eh, natanong ka nga lang kung ano.
Pinipilit mo ako kung, ay,
Inatanong lang kung Baka meron eh. Ang dami mo nang sinabi. Baka nga meron.
Ay, ayaw ko ng mga ganyan na wala namang ginagawang kwan eh.
Baka nga meron.
Makaalis na nga, baka kung saan pa mapunta yung usapan niya. Ang hirap mong intindihin.
Alis ka na nga.
Talaga naman. Yung pera pala, nalimutan ko. Walang panggasolina.
Ah, iwan sa iyo.
Bakit naman may ikaw ay ganyan? Akin na.
Wala.
Hmm. Sige na. Huwag mo nang damdamin yung mga sinabi ko. Dahil ikaw lang naman ang nag-iisang babae sa buhay ko.
Sana all.
Yan na. Sige na. Akin na. Huwag mo nang ano. Huwag mo ako igaya kay Francis M. Ako naman ay... Ako naman ay loyal naman sa iyo. Sige na. Akin na yun ka. Ikaw lang nag-iisang babae sa buhay ko. Hmm. Yan na. Ah. Ano?
Ang dami.
Galit ka pa? Ma? Galit ka pa o hindi na? Ha? Galit pa? Ha? Bakit? Ang saya-saya.
Tsura.
Ang saya-saya. Ang saya-saya. <laughs> Dali na.
Agoy.
Sige na.
Nandiyan oh.
five hundred. five hundred, ha? Pag merienda pa mamaya. Sige na.
Umalis ka na nga dyan oh.
Bye-bye, mahal.
<laughs>
Dito.
Nawala ka.
five hundred.